Yan, meron tayong bagong dating na Sagmit na MT201.
Ah, bagong Sagmit yan.
Yan. Oo, may purple, iba-ibang kulay to. Ayan. Iba-ibang kulay to eh. Puro purple ah. <laughs> Basta may ano to, may mga gold, may red na kulay to.
Pero single piston lang siya.
Ah, dual piston.
Dual piston.
Oo. Yan, alloy din yung lever niya, model niya, parang Shimano MT201. Ayan.
Ayan. Ah,
Sagmit MT201.
pamugat na.
Pogi, di ba? Yan. Kagandahan dito, clamp type. Yan. Buko-buka tong clamp niya. Ganyan, oh. Yan, di mo na kailangan magtanggal ng grip.
Magkano yan, Sir Jason?
Ito naman, ang SRP ni Sagmit niya to nasa 2 plus, pero sa amin dito nasa 1.8.
1,800.
Oo, napakaganda na, may kulay. Binaba. Ito, Mountain Peak na Everest.
Ang ganda ng kulay, no? Ah, yung ano, yung nag-iba yung kulay.
Napakaganda na ito kasi para siyang ano, yung balahibo ng kalapate, nagbabago-bago, depende sa kung saan nakatapatan ng araw.
Oo. Oo, nag-iba-iba.
Ayan, nagiging purple, nagiging blue, nagiging green. Ayan, oh. Ayan. Ayan, nagbabago-bago. Pogi.
Magkano ano mo dyan, sir?
Ito naman, 7.8 yung price natin dito.
7,800. Anong available mo kung ano niyan? Sukat?
Kulay.
Oo.
Sa size natin, medium tsaka large.
Tapos sa kulay?
Sa kulay natin, meron tayo dito black gold. Meron din tayo yung ano, glossy na ito.
Ah, yan yung black gold.
Glossy na gray.
Okay.
Oo. Nag-isa na lang to.
Ah, yung nakasale mo ano, yung...
Nag-sale na yan. May pisong duling, wala nang tubo dito. Ayan, 6.5 na lang to.
Okay.
Size 29 na, ano to, small? Ayan, small.
Presyong puhunan na lang, no?
Presyong puhunan, pero <clears throat> so ayan, sa mga naghahanap ng carbon na rigid fork, ayan, meron tayo.
Okay.
Ayan o. Paps Pro 3. Ito yung latest natin ngayon. Meron tayo iba't ibang kulay. Ayan, meron tayong white, black, red. Ayan, inspired to sa mamahaling brand ng motor, yung Ducati.
Okay.
Ayan, pati yung fork natin, red, white, black. Meron tayo dito, black, red, tsaka yung gray, black, gray. Napakaganda na ito. Kagandahan sa rigid fork natin, kahit magpapalit-palit ka ng mga cable, meron na siyang tunnel guide sa mismong loob.
Okay.
At ito pa yung pinaka maganda dito. Bawat fork na bibili nyo, meron tayong serial number. Ayan. Bawat fork yan, magkakaiba ng ano yan, number. If ever mawala yung fork mo, ito yung hanapin mo lagi, serial number.
Okay.
Pag nawala yung bike mo, duda ka na ayun yung nakita mo yung bike mo, ito lang yung lagi nyong i-check, serial number. Ito yung pinaka-importante na advantage namin pagdating sa rigid fork na ganito.
Ayan.
Ayan, sir, bago yan ni-release, sir, tinisting naman ng ano yan, you know?
Oh, testing to. Ayan. Ang tawag na to, yung plate. Ayan. Ang kaya nito nasa 300 kilograms.
Okay.
And ayan, mga tao lang naman hanggang 100 kilograms eh. Ayan. Kaya makakasigurado kami na tested at quality. At kami lang ang may 1 year warranty pagdating sa mga rigid fork. Kung sa ibang brand, di nila kayang i-provide kami. Kaya namin i-provide ang 1 year warranty dahil alam namin na quality yung mga item namin.
Anong timbang niya, sir? Natimbang mo na yan?
700 grams lang. Napagaan.
700 grams lang.
Oo.
Okay.
Sa mga 4,
Okay. Ang presyo pala niya, sir, nabanggit na natin.
hindi pa ata, 4,200. Ayan.
4,200.
Oo.
Physical store tsaka online, parehas lang ng presyo yan.
Parehas lang. Parehas lang.
Parehas lang. Okay, sir.
Tapos,
Sir, yung ano mo pala, yung frame mong ano, di ba may bago kang frame?
ay, yung frame natin na carbon sold out sa first batch.
Pops. Ah, wala na.
First batch. Kasi, dapat 100 pieces yon, 10 lang na ipadala ng factory.
Wala na pala, ubos na yun. Okay.
Kasabay ng mga to, ito yung 150 pieces na dumating. Eh, di kami nagkaintindihan, next batch yung mga naiwan.
Yung, pero may mga nang-reserve pa rin yun.
Oo, may mga nagpa-reserve na di pa nabibigyan.
Yung battle cage mo, sir, na bago.
Battle cage natin na bago, andyan yata. So, ito yung mga bagong battle cage natin.
Okay.
Paps Pro 2. Ayan, na napakagaan. Ito naman, nakuha namin to sa mga carbon na mga design, yung mga mamahalin. Eh sabi ko, parang masyadong mahal pag puro carbon. Kaya ginawa natin, nagpagawa tayo sa mga factory sa Taiwan, carbon composite, nahaluan siya ng carbon, mix siya ng nylon.
Okay.
Kaya andun yung flexible niya. Ayan. At hindi siya basta-basta nababasag. Kagandahan sa design na to, left and right, ang bilis mag-access ng paglagay at pagtanggal ng bottle cage. At ito pa yung unique dito.
Okay.
Meron siyang kasamang tire lever.
Okay. Meron pala siyang kasama.
Ayan. Just in case na emergency, nabutasan kayo, meron tayong tire lever na kasama. At nakalagay lang siya dito. Hindi siya yung binibit-bit-bit-bit mo lang.
Tsaka maganda yan kasi plastic.
Ayan.
Hindi siya nakakasira ng ano.
Oo. Tapos ito, meron siyang kasamang free bolt. Ito, stainless na yan. Kaya worry free na kayo na kinakalawan yung mga bolt nyo. Ito, stainless na.
Okay.
Ayan, tayo lang yan sa Paps Pro. May iba't ibang kulay yan. Nakadepende yan sa bike combination mo. Meron tayong red, all black, neon green. Ayan, para kitang-kita. Blue, tsaka gray. Ayan. Tignan nyo naman. Pag bumili kayo dito, andito na lahat yung kailangan nyo malaman sa bottle cage na to.
Ayan. Mga material na ginamit.
Magkano bentahan niya, Sir Jason?
Ito, 199 pesos lang.
Ah, mura lang naman pala.
Oo, napakamura. Yung pinaggayaan kasi namin nasa 1.5 yung presyo.
Mura-mura mga boss.
Ayan.
Okay.
So, ayan, available na ulit yung mga Speed 1 Sniper natin. Ayan. Ito yung pinakamabentang hubs natin. Isa sa pinakamabenta pala. Ayan.
Sniper.
Ang Speed 1 Sniper. Kung dati ito kasi yung pinakamaingay at nakikilala. Yan. Dahil dumating sa weapon, pangalawa na lang siya. Pero, mas mabenta pa rin to compare sa weapon. Yan. Ang Speed 1 Sniper, ratchet type. Available na ulit dito sa Paps Bike Shop.
Ah, ratchet type siya.
Oo.
Okay. Maraming kulay na available yan, Sir Jason.
Meron tayong purple, meron tayong gray, silver, tsaka black.
Okay.
Gold meron din.
Yung hydraulic niya, sir, hindi ka kumuha. Yung speed 1.
Hydraulic na Speed 1 meron din tayo.
Ah, meron ka na. Magkano sa'yo yan, Sir Jason?
Quad piston. Pag ang SRP nila 44, pag napanood sa'yo, bibigay namin ng 3,400.
3,400.
Oo.
Okay. Yung quad piston niyan, mga idol, meron yan si Speed 1.
Oo.
Kanya, no? Sa mga gusto magpabuo nitong ano, bagong frame ni Sagmit. Ayan, Sir Jason, no?
Ayan, visit lang kayo dito sa Paps Bike Shop, 2139 Aurora Boulevard, Santa Cruz, Manila.
Anong oras yung open natin, Sir Jason?
And open tayo Monday to Sunday, 8:30 ng umaga hanggang 6:30 ng gabi.
Okay, ayun. Sir, ito, Sir Jason, magkano budget nito itong nagpabuo sa'yo?
Ito, nagpa-build sa atin, inabot to ng 40, ano ba to?
Nasa 40, basta nasa 40 plus siya.
Nasa 40 plus.
Ah. Ito yung bagong ano, sir, di ba?
Ito yung Sagmit Brooklyn B3R.
Sagmit. Ito yung bagong labas niya.
Ito yung kamukha ng mamahalin, yung Scott Scale.
Scott scale.
Oo. Yung Scott Scale kasi nasa 38,000 yung ano nun, price.
Anong sukat available meron ka niyan, sir?
Ito naman small tsaka medium ang meron. Size 15 tsaka size 17.
Ilang kulay ang nilabas niyo dito, Sir Jason?
Apat.
Apat na kulay.
May white, red, may glossy black, may gray, tsaka matte black.
Yun, marami pala eh, no? Tapos ito yung bago mo, sir, no? Ito yung
Okay, bago-bago natin na carbon, na Paps Pro 3. Apat na kulay din yan.
apat na kulay.
Tayo lang ang may 1 year warranty pagdating sa mga carbon frame.
1 year warranty pa rin.
Carbon fork.
Okay. Internal cabling pa rin, Sir Jason, no?
Internal cable.
Ayan.
Lalabas siya dito, papasok na lang siya dito. Lalabas siya dito.
Okay.
Pasok, labas.
Okay.
Yan.
Tapos ito yung hub na kinabit niya, yung animal, no?
Weapon Animal, 150.
Yung 150 yan. 150 feet.
Pinakamaingay sa lahat ng hubs na may encounter nyo.
Okay. Okay. Ito. Wala pang ano to, mga idol, eh. Wala pang kadena. Kaya hindi pa pwedeng sound check.
Sprocket, kadena, wala pa.
Ayan mga boss, kung gusto nyo magpabuo ng ganito, PM nyo lang Sir Jason. Mga project bike.
Ito.
Ito, meron pa isang binubuo dito. Ito, mayaman, nakakabuo nito, mayaman.
Oo.
Mapera.
Mapera to kasi naka-SLX, naka-machete. Ayan, oh.
Okay.
Grabe, solid eh. Ayan, binubuo pa lang mga boss ha.
Naka-folding tire.
Ito rin yung bagong Sagmit Brooklyn B3. Kulay white naman to. Ayan, Pro Action. Enduro setup to, Sir Jason.
Hindi. XC.
XC. Okay.
Cross country.
Cross country XC. Okay. Ito yung group. Shimano SLX group set. Okay, sir. Dito tayo. Ayan.
Tapos ito yung mga white tag natin ng mga unit, meron pa rin. Ayan. Ito babagsak.
Ganun pa rin mga presyo nito, Sir Jason.
Less 2,000 na lang lahat.
Less 2,000.
Ayan. Oh. Pinapaubos na lang namin itong mga white tag na natira.
Okay. Ito, less 2,000 to mga boss. Yung nandito niya mga project bike. Ayan. Pag pumunta kayo dito, check nyo rin to.
1, 2, 3, 4, 5. May anim pa na iwan ng December out of 25.
Okay. Ayan. Ito Speed 1.
Ayan. Speed 1 Defender.
Yung pang-enduro to, di ba, Sir Jason?
Ang build cost nito nasa 39. Eh, bebenta na lang natin 30,000 yan.
30,000 yan, Sir Jason. Okay.
Basta napanood kay Gannn Vlog.
Okay. Ito isa, another Speed 1 ulit yung frame niya.
Speed 1 Defender din. Naka Suntour. Ayan, 47 and 40. Sagad natin to.
40, sir.
May mga previous pa yan, ha? Battle, battle cage, chain protector, lever boot, patch kit, tsaka t-shirt.
Okay na. Sa mga gustong kumuha ng home credit, available pa rin yan dito kay Sir Jason.
Ayan.
Ayan.
Isang valid ID lang.
One valid ID lang. Okay. Ito, meron din siyang, may bonus siyang Mountain Peak Ninja dito, no?
Ito.
Baka sukat na to sa inyo.
Mountain Peak Ninja. Naka size 29 ka na, Shimano brake set 1x12, 21,000. Ayan.
21,000 to, Sir Jason.
Oo.
Ayan.
21,000 na lang yan.
Tapos, itong Saturn, meron pa siya dito Saturn.
Saturn na Janus, 27.5, 28, o 20,000 na lang to. O, sagad na natin yan.
20,000 na lang, Sir Jason.
Naka-straight M6 100 yan. Ay, M5 100.
Okay. Itong pink, sir.
Pink na tangke natin.
Tangke.
Yellow, white tag ba to? Ayan.
Oh, 26K.
20, ito 20,000. Wala na, hindi na kayang ibaba yan.
20,000. Okay. Sagad na to mga idol, ha, 20,000. Size 29 na rin.
Naka 1x12 to.
Tapos Mountain Peak na rin. Okay. Ito naka-rigid fork naman to sa Sagmit.
Ito, rigid fork. Ayan, sa mga quick setup dyan. Sagmit, 31, 23, 21. Sagad natin yan.
Okay. 31,000. 12 speed na rin to, Sir Jason. Okay. Baka magustuhan nyo na to mga nakabuo ni Sir Jason, check nyo dito para kung sakaling ano, hindi na kayo magpabuo. Pero pwede rin kayo magpabuo dito kung sakaling hindi nyo type yung pyesa nito. Ayan. Ito, meron pa sila dito.
Ito, meron pa. Ito, mga ano, discounted lang mga yan.
Mountain Peak Panther.
Ito, bagsak presyo na rin. From 35, 20, ayan, 25 na lang ito.
25,000 na lang, Sir Jason. Okay. Size 29 na rin to.
27.
27.5.
Naka-straight Deore M6 100.
Saturn Janus, no?
Hot kit. Saturn Janus. Na cool fork yan.
Ito, sir, yung Panther. Ito ba?
Panther, 20, dating 32,000 ngayon, 26,500.
26,500.
Naka-straight M6 100 din yan, Shimano parts.
Shimano.
Size 29 ba to, Sir Jason?
27.
27.5 lang, mga idol.
Last two pieces na lang sa Panther.
Alas na to yung dalawang naka-display na to, Sir Jason. Okay. Tapos ito, Commander, meron pa sila dito.
Speed One Commander.
MTB rin to, Sir Jason, size 29.
Ah, size 29 yan. Ang presyo naman niya nasa 40.
40, mga boss.
Oh, naka-XT crankset, straight na SRAM NX, naka-Deore M6100 na brake set.
Small yung frame nito, mga idol.
Ah, small.
Small.
Ito naman, personal bike ko.
Oh, ito personal bike, hindi na binibenta.
Full sus. Yan, binebenta ko na rin yan, 65.
Ah, binibenta mo na to, Sir Jason?
Ah.
Ito, mga boss, ah.
Ah.
Okay, okay na, sir.
Ayan. Naka, ano yan, XT.
Okay. Binibenta na ulit ito, mga idol, ah. Yung nakaraan kasi nagbago yung isip ni Sir Jason dito, eh. Pero parang binaba mo na ng presyo to, Sir Jason, ah.
Ah, 6, ayan, 60 na lang, 65.
60K na lang, mga boss, 65.
Ah.
Ano bang frame nito, sir? Carbon ba to?
Ah, hindi, alloy.
Aluminum.
Ah, original na Specialized yan.
Okay.
Repainted ng FS, S-Works.
Anong karga nito, sir?
Yan.
Group set niya?
XT.
Shimano Deore XT.
Ah.
Okay. Sagad nito, 65.
Ah, 65.
65, mga boss.
Ito, carbon na Explore 2021.
Okay. 21,000.
Ah,
27.5 to, Sir Jason.
27.
Okay. Nag-iisa na lang ba yan?
Nag-isa na lang din to.
Ah, nag-iisa na lang pa pala, mga boss. Wala nang ano, parang. Tapos ito pa, oh.
Mountain Peak Agile.
Agile. Meron siyang
Project bike, nasa straight cues yan, Shimano Cues.
Ah, Shimano Cues siya. Okay. Push mounted na rin to, mga boss, ah. Ayan, naka-push mounted na yung brake niya.
Naka Paps Pro rim set. Sa frame natin, naka 3 years warranty. Sa cockpit, lifetime warranty.
Okay. Magkano yan, Sir Jason?
Ito naman, build cost nito 34, pero binebenta namin ng 30,000.
30,000. Okay, mga boss, no? Ayan, oh.
Poging-pogi yan.
Poging-pogi na rin to, mga boss. Goods na goods na yung ano niya, pyesa niya. Tapos saan tayo, Sir Jason?
Yan, meron din tayo, andun pa rin, last piece, last stock na natin sa carbon na black red.
Last na yan, sir.
Last na to. Ito, may tatlo pa. Dalawang small, tsaka isang medium.
Ah, Philippine design.
Ayan, Philippine design. Yan. Sa carbon na Mountain Peak Explorer, 17,000.
17,000.
<clears throat> Yan. Mga marami pa. Kinesis, Mountain Peak. <clears throat> Sa mga hubs naman. Yan.
Marami stock, Sir Jason
Sa mga tangke. Ito ngayon yung trending na hubs ngayon. Dami nating stock. O, libo-libo yan.
Okay.
Ayan, oh. Parang ano, bahay na lang ng mga gagamba.
Ah, yung lahat yan, tangke yan, sir.
Tangke.
Okay.
TH31, TH240, TH360.
Okay.
Dami niyan. <laughs> Ganyan candyman ngayon si tangke.
Tangke. Okay.
Mga handlebars, marami rin tayo. Kung naghanap kayo ng panghabang buhay na handlebar to, Paps Pro, lifetime warranty. Meron din tayong Sagmit, Weapon, yan.
Okay.
Ito, kung gusto nyo, Mountain Peak, bargain na to. Ayan, 300 na lang to sa blue at saka red.
300 pesos na lang.
300 pesos na lang to, palugi na to.
Blue red na lang ang tira.
Blue red lang.
Okay. Okay. Tapos saan tayo, sir?
Yan, dito rin tayo sa mga iba nating frame. Meron tayong mga Tangke, Kinesis, Weapon, Mountain Peak, Sagmit. Yan.
Itong blue mo, sir, ano yan?
Kinesis TX5, TX329.
Kinesis.
Ito naman, presyo na ito, 7.5.
Okay.
Yan, pang ano yan, all mountain enduro.
Okay.
Ito naman, kamukha ng mamahaling frame. Yan, Specialized Chisel.
Okay.
Kamukha niya. Sagmit, 7,500. Pag napanood sa'yo, bigay ko 7, ano, 7,2.
Okay. 7,200.
Oo. Yan, marami tayong stock dito. Meron din dito. Mga Sagmit ulit, Tangke, Sagmit Brooklyn. Yan, mga Kinesis, TY400S.
Magkano nga tong carbon mo, sir, na tangke? Parehas na lang din, sir, eh.
Ito, 15.5.
15.5.
Oo.
Yung kasama ng Philippine design, no? Pero ito ibang kulay naman siya, magandang kulay.
Sa mga naghanap ng rim set, Paps Pro 1 version 6. Yan, meron ding mga iba't ibang kulay sa rim natin. Mayroong gold, may red, tsaka yung lining lang ng Philippine design. Yan. 6 pounds straight it, 4,400, may kasama na tong damit. Yan, napakaingay.
Free t-shirt na siya, Sir Jason.
Free t-shirt, naka 1 year warranty pa sa rim, spoke, tsaka cowls and spring natin.
Okay.
Yan, sa mga Shimano parts, kumpleto rin tayo. Mga to. XT, SLX, Deore, meron. Mga Shimano CUES, meron din.
Ano mga group set mo, anong mga available mo ngayon, Sir Jason?
Deore, SLX, XT, tsaka mga Shimano CUES.
Oo, yan yung mga available niya. Inquire na lang kayo kay Sir Jason kung naghahanap kayo ng mga group set. Saka sir, yung ano mo, yung bago mo pala, wala pa akong picture nun ah.
Yo.
Yung carbon mong ano, fork.
Ay, meron. Nandito tayo. Yan.
Sa kabila.
Yan, ang dami nating stock. Kaya bumisita lang kayo sa shop natin. Mga Speed 1, kompleto tayo sa mga parts, ay, mga ano, model. Pedals.
Ayan, dami. mga Weapon.
Yan, dami.
Okay. Shimano MT200, Sir Jason, meron ka ngayon?
Sa ngayon, medyo mataas yung price namin ngayon sa MT2, ano, MT200, nasa 1,950.
200.
Yung naka-box. Ito yung kagandahan dito sa Paps Bike Shop. Marami kayong pagpipiliin, hindi yung konti lang na pwede na yan. Hindi. Dito, kayo mamimili ng mga gusto nyong parts na ikakabit sa bike nyo.
Okay.
Ang dami nating halos lahat ng mga middle end na brand, andito na. Yan, meron pa tayo dito.
Sila ngayon.
Mapapansin nyo, wala pa tayo yung ano, display ng Brooklyn. Meron tayong dumating, saglit lang, 30 piraso, ubos, paubos na.
Okay. Yan na lang yung tira mo, yung Brooklyn, sir. Yung version 2 yan, no?
Ah, version 2 yan, yung luma yan. May ano yan, damage, kaya andyan pa rin yan. <laughs> Ayan. Meron tayong mga Speed 1 Spectrum. Ayan. Mga Defender. Parang awa nyo na, bilhin nyo na, nag-isa na lang to.
Ay, yung nakasale mo.
Ah, nag-sale na yan. May pisong duling, wala nang tubo dito. Ayan, 6.5 na lang to.
Okay.
Size 29 na, ano to, small? Ayan, small.
Presyong puhunan na lang, no?
Presyong puhunan. Pero sa ibang kulay, katulad na to, blue, mabenta to. Nasa 7.5.
7.5.
Ayan. Kung sa mga gusto ng mga latest na Defender, ayan. Yung version 2 ito talaga mahal. Naka-regular price pa rin yan, 9.5.
Okay.
Ito yung nahanap mo, Gannn Vlog. Ayan, yung tapos sa mga online shop natin, ay sa mga online, sa mga airport natin, meron tayong mga Mountain Peak, tangke. Sa tangke, ang daming model niyan. Range tayo ng 2.6 hanggang 3, ano, 2.6 hanggang 5.5. Ito yung pinakamahal nila.
Yun yung 5.5, yun yung pang ano? Yung Pang bundok-bundok.
Fox. Ito yung Fox Look. Ayan, ito yung Tangke 36 na naka true axle, boost type, meron siyang lower rebound adjuster.
Ay, maraming kulay yan, sir.
Napakataba na ito. Meron, marami tayong kulay. May all black, may black gold, meron tayong orange. Ah, ano yan, limang kulay yan. Meron din tayong kulay gold yan.
Okay.
Yan, meron tayong mga ganito. Yan. Mga tangke na napagaan. Pinapalitan ng mga RockShox Sid. Yan. Napaka-pogi.
Napalitan ng sticker.
Oo. Yung kala nila.
Nagpapalit ka pa rin hanggang ngayon, sir? Ng sticker?
Ah, meron. May mga sticker tayo.
Okay. Yung sa mga gusto lang magpalit, no? Pero sa mga ayaw naman, okay lang.
Okay lang, oo.
Kasi sa tangke, marami naman na gumagamit ngayon ng tangke.
Ang dami na.
Yung demand ng tangke ngayon, eh.
Ah, nagulat nga kami, grabe yung tangke. Eh, diyan mo pala makikita, ang dahil laking pera na na-invest dyan, puro tangke.
Oo.
Mayroon tayong RockShox, Manitou, ayan, karamihan tangke, Sagmit, meron mga rigid fork, ayan, Saturn, Mountain Peak. Ayan.
Available lahat sa online yan, mga boss, ha. Kung malalayo kayo, mag-online na lang kayo.
Oo.
TikTok, Shopee, Lazada. Okay.
Kung nasa ano lang naman kayo bandang Rizal, Bulacan, Laguna, pwede tayo COD via Lalamove, tsaka sa mga Metro Manila, COD din via Lalamove. Within the day, makukuha nyo yung item na gusto nyo.
Sir, yung ano mo pala, yung frame mong ano, di ba may bago kang frame?
Ay, yung frame natin na carbon sold out sa First batch.
Ah, wala na.
Kasi Dapat 100 pieces yon, 10 lang na ipadala ng ano, ng factory.
Wala na pala, ubos na yun. Okay.
Kasabay ng mga to, ito yung 150 Pieces na dumating. Eh, di kami nagkaintindihan. Next batch yung mga naiwan.
Pero may mga nang-reserve pa rin yun.
Oo, may mga nagpa-reserve na di pa nabibigyan.
Yung battle cage mo.
So, ayun lang. Kung naghanap kayo ng mga quality na middle-end parts, ayan, na hindi mabubutas yung mga parts nyo, pero quality, visit lang kayo sa Paps Bike Shop. Ayan, siyempre, kung gusto nyo rin magpa-build ng bike na COD, pwede rin tayo dito. Down payment lang ng 20% para may assurance kami at may assurance din yung mga buyer natin.
Okay.
Yan. Sample sa 20,000, down payment lang nasa 5,000. Yung balance mo na sa project bike, pwede mo nang bayaran pagdating ng item or full bike.
Okay. Kahit saang lugar yan, Sir Jason, no?
Kahit saan dito sa Pilipinas na malapit yung LBC sa inyo.
Pwede COD. Okay. Ayun, Sir Jason, thank you. Okay na mga boss, no?
Thank you, Gannn Vlog.
Okay, salamat, salamat.